What's up mga kutol? Magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon ay nasa bukid na uli para magtrabaho po uli. Yan, kasama ko si Utoy. Magandang umaga. Yan, si...
Wow.
Wala pa po yung pisang ko, nasa Alupay pa. Yung pinag-uula pa ng kabayo at kalabaw ay. Ay kami po mag-extend ng ano, ng tataniman po. Are. Ay sayang po yung apat na triko pang natira. Pero yung dalawa, panghuli po na rin po yung iba. Ay, buhay na po yung ating ano. Tayo po yung magpapatik. Yung kapatid mo, walang pasok. Yung kapatid mo.
Pasok.
Ay, oo nga pala. Bukas ang wala, ano.
Bubukas.
Biyernes.
Ewan ko lang. Nung minsan ay walang pasok yung Biyernes at gawa ng holiday eh.
Ay, siya nga pala. Yung Chinese, ano.
Ewan ko lang sa isang nitong Biyernes na ito.
Yan mga kutol, ito po yari na. Ilang oras din po rin kaunting ari, oh. Dinugsong na po namin dun ay sa isang ari. Yan, bali dugsong-dugsong na po yan. Ah, gubutas naman po tayo. Yari po lagi ng plastic. Sayang space eh, ano. Ang dami pa rin ito ba? Ah, utol, ito po yung natira natin pananim. Yan, ang dami pa. Sayang.
Kaya pala itong dalawa.
Ha?
Wala.
Alin?
Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na.
Magtatanim naman po tayo. Kapag ito'y kumapit na sa lupa ang ugat niya.
Oo.
Yan, ang bilis.
Suloy na suloy.
Wala.
Yan mga utol, yari na po namin na rin taniman. Ay, nakailang iras pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10 pa po are. Almost 300 kapuno pa rin mga utol. Oh. Hari natin siling are. Yan ang gaganda pa po. Laking space pa. Dito po kadugsong nito. Yan, extension po ito eh. Para tanggal po ang damo. Are. Yan, taba po ng lupa na rin. Basang-basa pa yan pare. Basa pa ang pagkalupa. Madali din ano.
Tabasin niya.
Mga utol, yari na po are. Are po yung kanina naka-stack lang. Ngayon po ay oh. Anong ganda na ano toy.
Iya.
Yan.
Yari na uli.
Are yung kaninang madamo. Malagyan na po ng iras. Saka mga makakain po. Plastic naman po yan. Ayan mga utol, ay yari po. Yari ay ano pare.
Yari.
Yun. Ho, ay kami po paret pa rin eh. Yari na po are oh.
Ito po asama ko ito.
Are po ay nadali namin. Aring extension. Diyan. Are. Are po. Tapos aring burol na konti. Are pa po yung ano, extension na namin, extension. Yan. Ayan, lawak din po mga utol. Lalo po lumawak. May gitna ulan-ulan. Yan mga utol. Yan. Thank you Lord sa magandang blessing po.
Yan, lalo pong lumawak. Oh. Ay, update ko naman po kay mga utol sa ano po, sa Ampalaya. Ay, po sa Makaloy babalaga namin. Sabay init, sabay ulan na talagang pasma po aray. Yan, ang ating ampalaya mga utol. Oh. Pagkalago na po. Yan. Ating babalaga na. Ngayon sa makalwang darating. Ang Laguna po. Oh. Yan, ari. Laguna po. Malalago na po ang ampalaya natin. Tapos na naman po yung mga utol aring kabila. Yan, buhay na buhay na rin po ang ating ampalaya. Yan. Nagkakabulaklak na rin, no? Pero puputulan pa po natin yung iba. Ang ganda na po ng ampalaya natin. Kulang na lang sa balag. Yan, oh. Ganda. Yan, yari na po ang maghapon. In-update ko lang po kayo. Maganda na po. Ayan mga utol, hanggang dito na po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.